Nagsagawa na ngayon ng investigasyon ang Laak Municipal Police Station sa aligasyong pagbaril patay sa isang aso sa Barangay Belmonte, Laak sa probinsya ng Davao de Oro. Sa Facebook post ni Shalana Cecilio, makikita ang aso na sugatan kung saan ang mismong kapitan umano sa barangay ang may gawa. Sa panayam ng D X D C R M N Davao kay Police Staff Sergeant Roel Rico, ang investigador ng Laak M P S, sinabi niyang sa kanilang investigasyon hindi na nila nakita ang aso dahil inilibing na ito. Ngunit kinausap nila ang kapitan sa barangay na si Binilabre Mendoza Gutual kung saan kanyang itinanggi ang nasabing aligasyon. Handa rin umano ang barangay chairman na harapin kung may magsampa ng formal na reklamo at kaso laban sa kanya. Sa panayam naman ng D X D C R M N Davao kay Gina Lynn Cersado Shalana, may-ari ng aso, sinang-ayunan umano ng mga residente sa barangay na itali ang kanilang mga aso at kung makawala ay huhulihin ito at pagmumultahin ang may-ari, ngunit hindi umano na sang-ayunan na barilin at patayin ang hayop. Marami ding netizens ang nagalit sa nangyari base sa Facebook post at nanawagan sa mga animal advocates at organizations na maaksyonan ang insidente, mabigyan ng hustisya at mapanagot ang mga responsable sa pananakit ng mga hayop sa nasabing lugar. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, RadyoMaN Kirby Manzon, Tatak R M N.